Okay, from Bauan, tawagin po natin ang ating ikatlong kalahok, Mary Rose Maximo. Ay, daming Bauan ninyo. Ano ba yun? Halika na tayo. Okay, gandang gabi.
Magandang gabi din po.
Sino kasama mo ngayon?
Ang pamilya ko po, pati yung kabanda ko.
Asan? Ayan.
<laughs> Yung po kumanta sa Mabini.
Palakpak naman dyan. Ayan. Ano dyan ang mami?
Ayun po.
Nasa kamay ni mami, yung kumukuha ng video. And then the rest, kapitbahay, barkada, pamilya, tita,
Ayun po, hindi po, pamilya po. Ayun po ay, yung po ay manager po.
manager. Asan si manager?
Tita Carmen.
Boss! <laughs> Okay. Si Mary Rose ay nag-aaral?
Opo.
Saan?
Bauan Technical High School.
Sa Bauan Tech.
Opo.
Pamilyar sa akin yan. Limit kami dyan mag-exam ng mga scholar.
Opo.
Sa Bauan. Okay. Sino ba yung inspirasyon mo ngayong gabi?
Pamilya ko po.
Yes. Dapat lang pamilya. Paano pinaghandaan ang laban ngayong gabi?
Ano po, inalagaan po ang aking boses.
Dapat, sapagkat ngayon ay taglamig, tagsipon. Paano inalagaan ang ating boses?
Inalagaan po ako ng mama.
Ha?
Inalagaan po ako ng mama, di po pinainom ng malamig, tas lagi pong pinupunasan ng likod ko.
Ay, naku, kagaling. Ay, talagang hindi ka pinaambunan.
Hindi po. Hindi rin po pinahabugan.
Ayan, <laughs> talagang Batanggenyo, Batanggenyo. Ready ka na ba?
Opo, ready ready na po.
Okay, abante ka ng kaunti.
Salamat po.
Ayan. Asan yung partner ko? Sino magtutusing nito? Ha? Ay, ito ng audience kaya magtusing. Ha? Okay. Tusing! Ikaw lang mamahalin! Palakpakan po natin, Mary Rose Maximo.
Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maiwalay. Puso'y lumaban na walang magagawa. Saan man Kailanman muling mahahagkan kulang sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli hanggat may umaga pa na haharapin. Ikaw ang mamahalin. Puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan man, kailanman, muling mahahagkan. Magulang man sa atin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikita muli hanggang may umaga pa na haharapin. Ikaw lang ang mamahalin.